Mahal kong anak, ngayong araw may espesyal na mensahe para sa iyo mula sa mga anghel. Ang mga anghel ay nagsasabi na mayroong isang tao na talagang gusto ka. Ang taong ito ay hindi alintana ang iyong edad, dahil sila ay naakit sa iyong masiglang enerhiya at sa tunay na pag-alaga na ipinapakita mo sa iba. Sila ay naakit sa iyong personalidad at sa kasiyahan na tila sumusunod sa iyo, kahit saan ka magpunta, hinahawakan ang bawat tao sa paligid mo. Ang taong ito ay nagpapahalaga, hindi lamang sa iyong hitsura. Tunay nilang hinahangaan ang iyong mabait na puso, ang iyong malasakit sa iba, at ang mga positibong vibes na patuloy mong dinadala sa anumang silid. Nakikita nila ang kabutihan sa iyong mga aksyon, at ang init sa iyong ngiti, na nagdudulot ng mas malalim at mas makahulugang koneksyon sa iyo. Hindi ito tungkol sa pisikal na atraksyon lamang, ito ay tungkol sa pagkonekta sa mas malalim na emosyonal na antas. Ang kanilang paghanga sa iyo ay higit pa sa mga mababaw na katangian. Gustong-gusto nila kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mga tao, kung paano ka nakikinig at tumutugon ng may empatiya, at kung paano mo pinapahalagahan at pinaunawa ang mga tao. Pinahahalagahan ng taong ito ang iyong espiritu at personalidad, higit sa anumang panlabas na katangian. Nakikita ka nila bilang isang espesyal na tao, isang tao na ang mga panloob na katangian ay nagliliwanag sa panlabas na mundo. Ang kanilang nararamdaman para sa iyo ay nakabatay sa pundasyon ng tunay na paggalang at paghanga sa kung sino ka sa kaibuturan mo. Naniniwala sila sa kagandahan ng iyong espiritu, na naglalampas sa anumang mababaw na mga alalahanin tulad ng edad. Ang koneksyon nila sa iyo ay makapangyarihan, dahil ito ay batay sa tunay na pag-unawa at pagpapahalaga sa iyong tunay na sarili. Ang pag-ibig na ito ay malalim at taos puso, na nakasentro sa pagkilala at pag-alaga sa tunay na ikaw. Sa kanilang mga mata, ang iyong edad ay isa lamang numero. Ang tunay na mahalaga ay ang koneksyon na lumalabas mula sa malalim na pagpapahalaga sa iyong mga panloob na katangian. Kinilala nila kung gaano ka katanda, ngunit ang tunay na umaakit sa kanila ay ang iyong masigla at positibong espiritu. Tila mayroong isang hawak ng mahika sa kung paano kayo nagkakilala, na parang ang mga anghel mismo ang may bahagi sa pagdadala sa inyo ng magkasama. Ito ay nagdadagdag ng isang espiritual na layer sa iyong koneksyon, na nagpapahiwatig na ang isang mas mataas na kapangyarihan ay nagpapadala ng tunay at malalim na ugnayan sa pagitan ninyong dalawa at tumutulong sa paggabay ng taong ito sa iyong buhay sa tamang sandali. Ang pakiramdam ng tiyempo na ito ay nagbibigay sa iyong relasyon ng pakiramdam ng kapalaran at layunin. Kung nagkakilala man kayo sa pamamagitan ng pagkakataon o sa pamamagitan ng mga kaganapan na tila perpektong nakaayos, parang ang universo ay may plano para sa inyong dalawa upang magkita.
Ang paniniwala na ang mga anghel ay sangkot sa inyong pagkikita ay hindi lamang ginagawang makabuluhan ang kanilang presensya sa iyong buhay, kundi nagpapahiwatig din na mayroong isang mas malaking plano na gumagana. Ang pananaw na ito ay nagtatampok sa ideya na ang iyong mabait at tunay na kalikasan ay kinikilala, hindi lamang ng mga tao sa paligid mo kundi ng universo mismo. Ang taong dumating sa iyong buhay ay higit pa sa isang kasama. Sila ay isang pinagkukunan ng pag-ibig at pang-unawa. Ang koneksyon na ito ay hindi random kundi itinuturing na may layunin, na may potensyal na magdulot ng paglago, kasiyahan, at katuparan sa parehong mga buhay ninyo. Pinapahirapan din nito ang mga karaniwang pananaw tungkol sa edad at relasyon. Hinihimok tayo na mag-isip ng mas malalim tungkol sa kalikasan ng pag-ibig at mga koneksyon. Binibigyang diin nito na ang tunay na pagmamahal at mga ugnayan ay hindi nakapaloob sa mga pisikal na kondisyon. Ang pag-ibig ay tungkol sa pagkikita ng mga kaluluwa, ang pagkilala ng isang pinagbahaging espiritu, at isang malalim na koneksyon na lumalampas sa mga karaniwang balakid. Sa ganitong paraan, ang iyong kwento ay nag-anyaya sa amin na pagnilayan kung paano ang pag-ibig ay isang puwersa na parehong misteryoso at kahangahangang hindi maiiwasan. Ang mensaheng ito ay nagtatampok ng ideya na ang tunay na kalikasan ng isang tao, na tinukoy ng kanilang kakanyahan at positibong enerhiya, ay maaaring magtatag ng malalakas at pangmatagalang koneksyon. Kapag ang isang tao ay naging bahagi ng iyong buhay, ang kanilang pag-ibig ay nagdudulot ng parehong lakas at inspirasyon. Mahalagang hindi nila tinututukan ang mga mababaw na detalye tulad ng edad, bagkus ay pinahahalagahan ang mas malalim na aspeto ng relasyon. Ang mga sandaling magkasama kayo, ang mga tawanan na pinagsasaluhan ninyo, at ang kasiyahan ng pagkakaibigan ay naging pangunahing pokus, na ginagawang walang halaga ang anumang pagkakaiba sa edad. Ang kakanyahan ng mensaheng ito ay tungkol sa kapangyarihan ng tunay na koneksyon. Ito ay isang kwento ng isang tao na, sa kabila ng pagkakilala sa iyong edad, ay hindi maiwasang mahalin ka ng malalim dahil kinikilala nila ang tunay na halaga ng iyong koneksyon. Ang kanilang pag-ibig ay dalisay, hindi apektado ng mga panlipunang pamantayan o inaasahan. Ipinapahiwatig din na ang ganitong uri ng pag-ibig ay maaaring maimpluwensyahan ng isang mas mataas na kapangyarihan, na nagpapalakas sa ideya na ang mga makabuluhang koneksyon ay madalas na itinuturing na gabay ng mga banal na nilalang. Sa mga relasyon kung saan umiiral ang tunay na pagmamahal, ang edad ay nagiging hindi mahalaga. Ang ugnayan ay nakabatay sa mga pinagsamang karanasan, emosyonal na suporta, at kapwa paggalang. Ang ganitong uri ng relasyon ay lumalampas sa mga hangganan at nilalabanan ang mga inaasahan ng lipunan.
na nakatutok sa halip sa personal na kasiyahan at pagyaman na nagmumula sa pagiging magkasama. Ang kwentong ito ay nagpakilala din sa ideya ng mga anghel, o mabait na mga puwersa, na may papel sa ating mga buhay, na nagpapahiwatig na ang mga nilalang na ito ay ipinadala upang suportahan at gabayan tayo sa mga mahihirap na panahon. Tinutulungan tayo ng mga anghel na makita ang lampas sa mga agarang hamon at idirekta tayo patungo sa isang mas malaking layunin. Nagbibigay sila ng katiyakan sa panahon ng ating mga pakikibaka. Tinutulungan tayo na makahanap ng kahulugan at lakas, kahit na mukhang mahirap ang mga bagay. Kaya't ang pangunahing mensahe ay hawakan ang pag-asa at panatilihin ang lakas, sapagkat ang mga kahirapang hinaharap mo ngayon ay mga hakbang lamang tungo sa isang mahalaga at magandang pagbabago sa iyong buhay. Ang bawat hamon ay isang hakbang patungo sa paglago, at sa tulong ng mga hindi nakikitang gabay na ito, maaari mong magpatuloy sa mga pagtaas at pagbaba ng buhay ng mas kumpiyansa. Sa konklusyon, tandaan na ang pag-ibig na inilarawan dito ay hindi lamang isang simpleng emosyon, kundi isang puwersa ng pagbabago na nagdudulot ng personal na paglago at malalim na kasiyahan. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi limitado ng pisikal o temporal na mga kondisyon tulad ng edad, kundi isang malalim na koneksyon ng kaluluwa na nagpapayaman sa mga buhay. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng ganitong uri ng pag-ibig at sa gabay ng mga banal na puwersa, ang pagtanggap sa paglalakbay ay nagiging mas madali. I-type ang triple isa upang anyayahan ang mga pagpapala ng mga Celestial Guardians na ito sa iyong buhay, na magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang harapin ang anumang kahirapan ng may tibay at sa huli ay yakapin ang pagbabago na naghihintay sa iyo.